Gusto mo ba na ikaw ay tatawagan ngayon mismo sa taong mahal mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo? Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. At panigurado ngayon mismo matatamaan siya pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. At dapat hindi ka nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito nang sa ganon mapabilis po ang talab. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng baso, lagyan mo ito ng kalahating tubig. At pagkatapos, kumuha ka ng papel at panulat, isulat sa papel ang kanyang pangalan at apelyido ng isang beses. At sa ibaba, isulat mo ang kanyang contact number o kahit na anong contacts na meron ka sa kanya. At pagkatapos, kumuha ka ng isang butil na bawang, huwag niyo po itong balatan at saka ilagay ito sa baso na inihanda mo na may kalahating tubig. At pagkatapos, tupiin ang papel kahit ilang tupi at ilagay mo rin ito sa baso na inihanda mo na may kalahating tubig kasama ang isang butil na bawang. At pagkatapos, lagyan mo ito ng isang kutsarang suka at kaunting asin. At pagkatapos mo nang malagay lahat, hawakan ang ritual, ilapit sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ng mabuti ang target at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ngayon mismo ako ay tatawagan mo. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, itago itong ritual sa safe na walang makakakita at makakaalam. Huwag niyo po itong takpan at itago ito hanggang tatlong araw lamang. At pagkatapos ng tatlong araw, ay itapon mo na itong ritual at kung gusto mo, pwede ka gumawa ulit, depende po sa inyo. At paniguradong tatawagan ka ng taong mahal mo kahit matagal na siyang hindi nagpaparamdam sa'yo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.